Yo, mga kamatik, magandang magandang araw, mga kamatik. Ngayon, naubos na yung mga dibuntot ko, mga kamatik, ito na lang natira. Ayan. Yan na lang natira, mga kamatik. So, ngayon, mga kamatik, yung na-stock kong four hundred piraso, mga kamatik, naubos na. Hindi ako nilalagay. Ngayon, mga kamatik, dahil sa naubos na, maghahapit ako ngayon. Konti lang nakayas ko. Galing pa tayo sa trabaho, mga kamatik. Kaya, yan pala yung nakakayas ko. May pagdating ko dito, mga kamatik, may humango na sampung piraso na debuntot. quinse ang isa. So, ngayon, dahil natitira na lang ay sampu, hinango pa, wala na kinabukasan. Bukas pa naman ay Sabado. Kailangan kong makahapit, mga kamatik. Sa ngayon, ito pala nagagawa ko, mga kamatik. Yan, twenty piraso. Ayan. Itong twenty piraso na ito, mga kamatik, uh, babalutan ko na kagad. Katapos kong balutan, mga kamatik, uh, gagawa na lang, gagawa uli ako para makarami pa. Eh, siyempre, mga kamatik, pagod din tayo sa trabaho. Eh, dito lang tayo nagkakapera pagka uso sa saranggola, mga kamatik. Ang uh, ngayon kasi, mga kamatik, di, yung iba hindi kaya yung matataas na presyo. Kaya gusto nila yung quinse lang, mababa. Pangmasa lang, mga kamatik. Pangalawa, mga kamatik, naubusan na rin akong tali. Ayan, nagkikid din ako. Yan, tatlo na lang yung tali, mga kamatik. Ah, ubos tayo ngayon, mga kamatik. Sa ngayon, itong fighter, uh, di tayo mabusa kasi meron pang isang bundle sa taas. Isang plastic pa na marami. Sa dibaso naman, ito marami pa tayong dibaso. Ah, naubos lang, mga kamatik, yung pang ano natin, yung dibuntot. Malalaki natin, ganun pa rin. Ayan, mga kamatik.
Ito yung business ko, mga matik. Di baso, marami pa rin. So, ang natira ay ang naubos, mga matik, yung debuntot. Maliliit kasi mura lang. Ganito siya, mga matik. Pagka na, uh, nabalutan ko na. Ayan, ito yung pinakamura sa akin, quinse, quinse pesos. Itong aking binili ay ginawa. quinse pesos, mga matik, yung presyo. twenty pala itong mga matik, twenty piraso. Ayan. Ngayon, babalutan ko na para makahabol pa. Bukas, sana makarami ako, maka sixty pieces ako para bukas. Ma-, marami, Sabado pa naman, maraming batang bibili. Ayan, sa ngayon mga matik, ah, gagawa muna ako. Hindi muna ako papaistorbo. Ayan, papakita ko rin sa inyo pagka nagawa na. Ito ang aking dibuntot na mabilis maubos mga matik. Yo mga matik, hanggang dito na lang. Salamat mga matik. Gagawa muna si Duka Matik ng debuntot saranggola.